Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video ko na to, pag-uusapan natin kung bakit nga ba mayroong debut na selebrasyon dito sa Pilipinas. At dahil sa selebrasyon na to, naimbitahan tayo at gawan na rin natin siya ng video. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala si John Resalut, ang dating OFW, dating Marino, at ngayon ay isang baguhang entrepreneur at isang baguhang content creator. Sa Pilipinas, ang debut ng isang babae ay isang mahalagang tradisyonal na selebrasyon na hango sa kulturang Espanyol at naging bahagi ng ating kaugalian. Karaniwang idiniraos ito kapag ang isang dalaga ay tumungtong sa edad na 18 na itinuturing na tanda ng kanyang pagiging ganap na babae o adult. Noong panahon ng mga Kastila, may tinatawag na coming of age celebration para sa mga dalaga mula sa mayayamang pamilya. Naging simbolo ito ng pagpapakilala ng isang dalaga sa lipunan bilang ganap na babae na may kakayahang magdesisyon at magpamilya. Sa paglipas ng panahon, naiba ang kahulugan nito sa Pilipinas. Hindi lang tungkol sa kasal o lipunan, kundi bilang pagsisimula ng bagong yugto ng buhay. Sa batas at kultura, ang 18 ay tanda ng legal na edad. Pwede nang bumoto, magdesisyon para sa sarili, at magsimula ng mas seryosong responsibilidad. Kaya ito rin ang naging basihan kung bakit dito ginaganap ang debut ng babae. At ang 18 Roses ay isa sa selebrasyon sa tradisyon sa debut. Ito yung sumasayaw ang debutante kasama ang 18 piling lalaki sa kanyang buhay tulad ng tatay, kapatid, kamag-anak o kaibigan bilang simbolo ng pag-ibig at proteksyon. At ang 18 candles ay nagbibigay ng mensahe ang 18 kababaihan sa kanyang buhay, simbolo ng liwanag at gabay sa kanyang bagong yugto. At isa sa selebrasyon dito ay ang paghiwa ng cake at pagbigay ng mensahe, tanda ng pasasalamat ng debutante sa pamilya, bisita at sa Diyos. At hindi lang ito simpleng handaan, kundi pagpaparangal ng pamilya sa anak na babae na umaabot sa hustong gulang. Isa ring pagtitipon ng mga mahal sa buhay upang ipagdiriwang ang kanyang mga nagawa at bagong yugto ng kanyang paglalakbay. At ang pagdiriwang ng 18 kaarawan ay tanda ng pagiging independent at empowered woman.
Salamat sa inyong pagtampo aning gabi sa
Maaaring magsilbing inspirasyon sa ibang kababaihan na kaya nilang tumayo sa sariling paa, magdesisyon para sa sarili at habulin ang kanilang mga pangarap.
hatag kanimo kanimo. Kompleto na pamilya ba maging tiwala suporta yapon kanimo sa imong mga vision mapadayon karon lang sa imong mga apuhan, mga is
At ang debut ay hindi lang tungkol sa ganda o sayawan, kundi tungkol sa pagkilala sa sariling halaga at nagbibigay ito ng motibasyon sa ibang kababaihan na mahalin ang sarili, igalang ang sarili at huwag matakot ipakita kung sino sila. Para sa lahat ng mga nag-celebrate ngayon sa kanilang kaarawan, lalong-lalo na sa mga nagdebut, maligayang 18 kaarawan sa iyo.
ako dili mo perfecto nga pagkaapuhan, pero ang gyapon same side diri para kang
Sa bagong yugto ng iyong buhay, naway palagi mong piliin ang tama, sundin ang iyong mga pangarap at manatiling mabuti at mapagmahal sa kapwa.
mahal na mahal na. Ano?
Ang tunay na kagandahan ng isang babae ay hindi lang nakikita sa anyo, kundi sa kanyang puso at ng paraan ng pakikitungo sa iba.
Sa aming pagtambong karon sa ani sa Udong, daghang salamat sa mga ninong o mga pagluto na.
Naway maging makabuluhan at masaya ang lahat ng darating na taon sa iyo.
Daghang salamat o may gabi sa inyong tanan.
At hanggang dito na lang guys, at kung nagustuhan mo ang video ko na to, paki-like, share, and follow my Facebook page at YouTube channel at pahit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing mai upload ako na video. See you next time. Brum brum. Bye!
Trabaho, mga buluhaton, dinhi niining kalibutan, Ginoong Diyos, usab kini ang imo gayud, Lord, nga kabubut-on sa matag usa.
Lord God, ug bisan pa niining kagabihon, among gihalad kanimo ang mga pagkaon nga ang tanan makaambit.
Hello, Ate Kim. This is a candle that represents all of the memories
of our memories together of all time. When I was little, you took good care of me.
Blow kay Ate Kim. Okay.
Happy birthday, Ate Kim. As you celebrate your 18th birthday, I want you to know how proud I am of the strong, kind, and beautiful to be part of your journey. Never forget your word, your
Okay, big round of applause.
18, remember that the world is full of possibilities. Dream big and work hard. Remember, your day be filled with adventure, growth, and happiness. You deserve all the happiness in the world. Once
18th birthday. Ang akong message sa imo is i-enjoy lang imong pagka-teenager kay naa na ng problema and daghan po nag-love sa imuha. Happy 18th birthday.
I love you.
Hi, Kim. Sa benta, happy birthday. Happy kay ko kay naging usa ko nga tita. Pasalamat ako kan Lord kay nagdako ka nga nakaila ko sa iyo. Ang akong problema nga ma-share sa imo. So there will be some challenges too, but I hope you feel excited and ready because there are many.
We shared so many fun moments and it made the whole experience unforgettable to everything you.